Kasaysayan, kababalaghan at iba pa ating tuklasin dito sa Historiador.
Historiador. Relasyon maliban sa pera. Ito ang isa rin sa mga problema ng tao sa buong mundo. Gaano man kaganda ang inyong pagsasama ay maaaring dadaan kayo sa pagsubok na maaaring magwasak o magpatatag sa inyong relasyon. Isa sa mga nag-viral ngayong buwan ng Pebrero ay ang nangyari sa makontrobersyal na relasyon ng influencer na si DJ Jelli Aw at kasintahan nitong negosyanteng si Jam Ignacio. Bago pa man naging sila ay dumaan muna sa isang relasyon si Jam Ignacio sa kilalang artista at ina ni Daniel Padilla na si Karla Estrada. 2019 nang kanilang isinapubliko ang kanilang pagmamahalan. Sa edad na 50 anyos noon ay nasorpresa ang mga tao nang ipinakilala ni Karla si Jam bilang kanyang kasintahan. Despite the age gap of 12 years, ay hindi naman daw mahirap mahalin si Karla ayon kay Ignacio. 5 taon ang inabot ng kanilang pagmamahalan hanggang sa tuluyan na itong natapos noong July of 2024. Kaagad na pumasok sa buhay ni Jam Ignacio itong DJ at influencer na si DJ Jelli Aw. Napakabilis ng pangyayari dahil matapos lamang ang 4 na buwan ay kaagad na silang nagkaroon ng engagement party sa ika-30 kaarawan ni Jellie noong November of 2024. Nagkaroon pa ng asara noon sila Karla Estrada na ex ni Jam Ignacio at ng present niyang karelasyon na si Jelli Aw. 3 buwan nang makaraan matapos ang masaya nilang selebrasyon sa kanilang engagement party ay nagulat ang social media nang bigla silang magtrending. February 12, 2025, halos pumikit ang mga mata ni Jelli Aw at wasak ang kanyang labi sa lakas ng suntok ng kanyang nobyo na si Jam Ignacio. Ayon kay Jellie, nag-umpisa raw ang insidente nang sila lang daw dalawa ni Jam sa loob ng kanilang kotse. Mabuti na lang daw at hindi kaagad nabasa sa tollgate ang RFID sticker. Rason para makasigaw si Aw at makahingi ng tulong sa mga tao. Dahil sa takot ay kaagad na bumaba ng kotse ang may malaking katawan na si Jam Ignacio at mabilis na kumaripas ng takbo para takasan ang kanyang ginawang pang-uupak sa kasintahan nitong social media influencer. Narito ang ilan sa mga idinitalye ni Jellie.
Ito po, yung sa may noo ko po, feeling ko po kasi kinukuha niya yung buhok ko, parang kinukuha niya tapos ginaganon niya ako habang nagda-drive siya. Sa mata ko po, ganon din po. Kamao niya lang din po yung gamit. Yung ipin ko po na basag. Sobrang seloso po kasi parang maliit na bagay po pinagseselosan niya. Buti na lang po pagdating po namin ng Angeles, Pampanga, hindi po umangat yung
Boom, yung boom.
Opo, yung boom. Kaya yun na po yung chance ko para makahingi ng tulong. After po nun, nakita ko siya tumatakbo. Tapos may mga bus po kasi sumakay po siya ng bus.
Sa ngayon ay patuloy pa rin ang paghahanap sa kumaripas ng takbo na si Jam Ignacio. Nahaharap ito sa kasong violation against women and children at iba pang kaso. Paano na lang kaya kung hindi nakahingi ng tulong si Jellie? Posibleng baka hindi lang yon ang inabot nito. Nakakatodas talaga ang selos. Maswerte lang si Jellie at nakahingi pa ito ng tulong. Hanggat hindi magbabago ng kanyang pag-uugali pagdating sa pakikipagrelasyon si Jam Ignacio, ay posibleng marami pa siyang masasaktang pisikal na mga babae sa oras na magsiselos ito. Ikaw, delikado ka rin ba kapag nakakaramdam ka ng selos?
Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po. Hanggang sa susunod dito sa Historiador.
Historiador.